Sobrang mahal na mahal mo ba ang partner mo? At gusto mo ba na habang buhay siya ay mapapasa iyo? Kaya kung gusto mo ay gawin lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta tiwala ka lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual pagkagising mo sa umaga sa kahit na anong araw na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang pagkagising mo sa umaga o pagbangon mo at habang ikaw ay nakaupo dyan sa kama mo o sa higaan mo, ipikit mo muna ang mga mata mo. Pakaisipin mo ng mabuti ang target o ang taong mahal mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. At banggitin mo lamang ng paulit-ulit ang pangalan at apelyido niya. Kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Basta banggitin mo lamang o sambitin ang kanyang pangalan at apelyido ng paulit-ulit. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya sa ritual na ito. At paniguradong palagi siyang atat na atat na makita at makasama ka araw-araw. Kung LDR kayong dalawa, ay palagi siyang atat na makausap ka kahit sa cellphone man lang. At ang ritual na ito ay pwede rin gawin kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Basta tiwala sa mga ganitong pamamaraan, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At ang ritual na ito ay pwede gawin hanggang kailan mo gusto. Basta gawin ito pagkagising mo sa umaga. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.